Hi guys! So ngayon nag-aayos ako ng table ko. Vanity table to guys, para sa kwarto ko. Eh di ba nga bagong lipat ako ng apartment ko and bumili na rin ako ng bago akong vanity. Ito kasi mas maliit lang siya compare sa dati kong vanity kasi maliit lang yung room ko ngayon guys. So eto, samahan niyo ako mag-assemble ulit guys. Alam niyo ba, nagustuhan ko na mag-assemble ng mga ganito. Napaka-challenging kasi. Eto siya guys oh. Eto yung kanyang manual. Ayan. So let's see kung kaya ko ba itong i-assemble guys. So tara, samahan niyo ako mag-assemble. <laughs> So dito muna ako sa first step guys. Ayan, pinapasok ko lang to isa-isa dito. Ayan lang siya guys. Tapos hihigpitan ko siya. Hindi ako ganun kagaling mag-assemble guys, pero I'll try my best. Gumagalaw siya guys. Oh my gosh. Pero ano ko naman na siya, hinigpitan ko na. Pero ba't gumagalaw pa rin? Ayan siya guys. 1, 2, 3 na. Ito na yung pang-apat yung sa dulo. So, pag ganito siya. Lalagay ko muna tong dalawang maliit na para siyang tornilyo. Wait. Oh. Hi! Independent things. <laughs> Ganito talaga pag independent. Walang tagagawa. Ay! Ay, nagdidikit pala siya. Oh my gosh. Magnet pala nga. Magnet pala to guys. Okay. Para hindi siya natatanggal. Wait nga, magpo-pony lang ako. Sarap mag-home buds guys. Alam niyo, sarap bumili ng mga gamit sa bahay. Kasi ako, sobrang hilig ko ngayon bumili ng mga gamit sa bahay ko. Kasi syempre, di ba, ano ka lang, nakaka-relax siya pag kasi bumibili ka ng mga gamit sa bahay. Gusto ko kasi yung lagi nakikita ko yung bahay na malinis, ganun, maganda. So ngayon, balang araw, magkakaroon din ako ng sarili kong bahay. Kasi nag-apartment lang ako ngayon, guys. Kaya ayun, sana, soonest. I hope so, guys! Babalikan ko tong vlog na to. Susunod, hindi na ako mag-assemble. Kasi bibili na ako ng mga, ano tawag dito guys, yung mga nabibili ng sila na mag-assemble, ganun. Ngayon, ini-enjoy ko yung pagkaganto. Para soonest, di ba guys? Balang araw, magkakaroon din tayo ng sariling bahay. Hindi na ako uupa. Ayan! Kailangan lang natin siyang higpitan kasi gumagalaw. Gumagalaw siya guys. Next naman, ano naman ang next? Ipapatong ko ang may dalawang, okay. Eto. Itong isa. Yeah. Patong mo siya dito. Ayan. Ayun! Ayun! Ayun pala, guys. Ayun. Next one.
Hindi ko guys. Ayan, dito natin. So, ayan guys, nakabit ko na siya. Next naman is, ano naman ba nakalagay dito? Ay, yung parang plywood niya. Plywood. Ayan, plywood. Okay, what's ito? Ito guys. Saan ko siya lalagay? Anong ano? 12. Dito ba yun? Dito ba siya? Tama ba ako? Baka mamaya mali ito guys. Ay, bahala na basta ayan. Pupukpukin ko siya ng ito, merong pako na maliit. So, magpupukpok ako dito. Wala akong... Ay, meron pala akong ano, martilyo guys. Wait lang. Ito ang aking mga kagamitan guys. So, look at that. Ayan o. Ang dami. Para na akong lalaki guys. Kasi yung mga gamit na rin ako ganito. Asan ba yung martilyo ko? Look at my martilyo guys. It's so cutie. Maliit lang siya. So, ayan. Papakuin ko na siya guys. Ay, wait lang. Tignan ko. Sa likod baka dito lagay yun. Ay, hindi. Okay lang kahit dito pala. Sige, game! Magpapako na tayo guys! Ang galing! Ang sarap magganito pala guys. Mag-change career na ako. Maging carpentera na lang ako. Carpentera pala. Carpentera. So, okay na guys. Naipako ko na siya lahat dito. And next naman is ilalagay yung kanyang mga, ang tawag dun, yung paa. Ito, ay! Ito yung mga paa niya guys. Isusuksok lang siya ganyan. Okay. So, next naman is, itatayo ko na siya. Gagawa naman ako ng iba pang setup. Okay. Ay, naku. Ah! Ah! Oh my gosh. Yeah. So, done. So, ayan na guys. Ayan. Ayan yung tsura niya. Pero di pa tapos guys. May gagawin pa ako. Ano na nga yung next ko? Wait, igilid ko muna siya guys. Hello! Ba't ganun? Ba't siya pwede doon? Saan lalagay? Hindi. Ang next naman is, ito lalagay. Ay no, parang hindi. May butas. Ito. Okay. Okay, yes, yes. Wow.
So, ayan guys, mga drawer na lang yung mga kinakabit ko. Tapos ko na yung pinaka-table na guys. Papakita ko sa inyo. So, ayan na siya guys. Ayan, mga drawer na lang ang kulang. Kaya ayan, ginagawa ko na siya guys. Matapos na, grabe nakakapagod. So, ilalagay ko guys yung kanyang plywood and pupupukin ko ulit siya. Pinapantay ko muna siya guys para hindi siya pangit. Sa gitna muna ako magpupukpok guys. Ayan. Ayan siya guys. Look, may sira siya guys. Oh, ayan oh. Kaso, hayaan mo na. Ito talaga ang life. Huwag talaga nag-order through online. Laging may issue. Ito siya guys, yung kanyang handle. Ito siya ilalagay. Pasok mo siya dito and then... So, ayan na siya guys. Di ba? Cutie. Grabe, sobrang proud ako sa sarili ko. Nagawa ko to! Wow! <laughs> Para sa akin kasi, isang malaking achievement, nakagawa ako ng, ay nakabuild ako ng ganitong, ano, table. Ayan guys, dito ko siya ilalagay. Ayan. Ayan, ganyan siya guys. Di ba? Cutie lang. Finally, tapos ko na siya guys. Ayan siya. O, di ba? Ang ganda niya. Grabe, sobrang nakakapagod. Ang sakit ng likod ko guys. So, yun lang guys. Thank you guys for watching. Bye! Mwah!